First bite.
Yana, huwag ka tumakbo.
Ayan, meron na tayong food. Food and yes! Hey, hello, hello, hello. This is Bridgit Stones, your Buraotera ngayong araw, sister. Ay, hindi pala. Hindi lang pala ngayong araw, it's everyday na Buraot Queen ako, te. Hindi, ayun, te. Ngayon is, di ba, makikikain ulit tayo, te, dahil may birthday ako nabalitaan, te. Sumama na naman ako, te. Alam niyo, may atake ko, te. Lagi naman ako lang sa kakapunta sa birthday yan, te. Ayun. So, today is nandito kami sa swimming bay. At alam niyo ang tatargetin ko dito? Ano ba tatargetin ko dito, te? Dahil pagkain, te. At si Queen Buraotera tayo. Ang ganda ng resort. Oh, taray. At ito yung food tayo. Dito tayo sa food. Yes. There's menudo. Menudo ngayon. Menudo ulit bukas. Ano to? Ano to, te? Chop suey. Oko. Chop suey. Ayusin natin baka lang. That is calderetang chicken, roasted chicken, spaghetti, chicken, roasted again. Ano to, biko ba to? O kakanin? Ay, taray. Cake sabi. Ay, ganda. Ganda mo na. Nakikikain lang ako dito, ha? Uwi din, uwi na din, mami. Ay, sisig to.
Yeah.
Gagi, tingin nga.
Ay, sisig nga.
Sisig nga, ang sarap. Sulutan. May sisig.
Pakbet.
Ay, meron din. Ang dami naman pala. Ito, nakakita na yun. May panseta. May panseta. Ano ba to? Ay, itik. Ang yaman nyo ng pamilya nyo. Rice na yan, te. Rice serum. Pakbet. Ang yaman ng pamilya dito. Grabe. Tapos andito kami sa resort ngayon, sister. Yes! Ay.
Tanong mo baka maka-discount tayo, ba-vlog mo kami.
Gag. Kayo, oo. Ang gaganda niyo. Ay, Diyos ko po. Ano ba yun? Ayan. Andito kami sa resort yung mga Kiyota. Oh, sarap nilang lunodin later. Nak, paano ulit yung iyak mo kanina? Pasok ka sa G M A doon, tsaka sa A B S. Ano? Ah! Bigla nagguba doon si Bading. Kaluka. Naalala niya daw yung jowa niya dati, te. Hmm? Eto, te. Oh.
Nakaharap, hindi naman.
Sorry, te.
Binibidyo sa inyo ikagana, pero sa kanya pala nakaharap.
<laughs> Kasi ang tingnan mo yung ano, yung lighting, oh, hindi ba? Ay, may gagi, may duhat. Oh, eh. May duhat, may mango, oh. Isang cute lang dito, oh. Hi, Ellie! Ayun, oh. Yana! Ano yung intro? Yana, ano yung intro? Ano yung sasabihin sa vlog?
Pasasar na din kasi sana kilala.
Ano? Ay, yung halo, halo, halo.
Hello, hello. This is the Regista.
Sige pa, Des. Maganda.
Ay, ganda! Kokoy Pilite, ha? Bem, Bem! Ayun, dito lang kami na gaganda-gandahan lang ako dito. Yes. Te, biglaan to, bigla lang ako sumama. Alam niyo naman ako, Buraot Queen. Di ba? Halo, halo, halo. Ang asim niyo. Sige, dito tayong lumpia, te, kasi alam niyo, may ambag-ambagan tayo dito, te. Sipsip-sipsipan lang para makakain ng madami tapos mapag-take out pa tayo, te. Ayan yung lumpia. Hindi pa siya mainit, eh. Oh. Para malaman niyo kung mainit na, dahil hindi pa siya mainit. Huwag niyo ako iniinis. Pag dito lang ako, huwag niyo ako inisin. First bite. Init pa. Ang sarap, te. Nanalo. Hala, hindi pa ako nakapag-shade. Pero laban lang, te.
Yung tubig ko. Ayun o.
Anak, nagpalit na ako. Anak, ang init.
Ayun yung tubig. Ayun o. Ayun o. Tanong mo kay Ninong Utong, pahingi pong tubig.
Hindi kaya. Kain tayo ng mango.
Ayun si Ninong Utong. Dahan-dahan, huwag ka tumakbo ha. Diyan na, huwag ka tumakbo.
Hmm, ganda mangga. Ay, ganda ko, Eka. Init na init na ako sa katawan ko, te. Sarap ng mangga, te. Sister, kain na na. Ay, madam. Makikikain lang po ako dito, ha. Sino nagluto nito?
Ako, syempre.
Ang ganda naman. Actually, diet ako. Charot.
Talaga ba? Halata nga sa katawan mo, girl.
Charot. Galing nga lang, te. Eh, di kayo mabiro. Wala bang joke sa inyo? Sarap. Ano ba yung nasa chicken? Ay, ate, maganda ka naman. Dadalawa ko, ah.
Box bilang yan. Tigi-tigi lang.
Ay, galit na sa inyo, eh. Isa. Okay na to. Ayan. Meron na tayong food. Food, yes! Laps lang.
Ay, andun sa baba.
Hmm. Ang ang ganda.
Kinalahati mo na yung, yung tawag dito, roast chicken.
Okay lang yan. Ganda. Ang sarap ng lumpia. Spaghetti na madaming cheese.
Andun sa baba.
Andun na.
Sa baba ang
Kala mo kain ako ng mangga?
Tupak sa pakuha.
Kala kumuha nga ng ano, mangga.
Tumayo ka dyan.
Mm.
Ne, hindi na, si Nene naman, sumakay ka sa kotse ko ba eh.
Chicken.
Ina mo ka.
Oh.
Nakakain natin, pwede na umuwi. Alam mo niyo yan. Chareng! Pwede na kumain, sisters! Pwede na umuwi. Uwian na to. Uwian tayo? Mamaya. Maya-maya. Ala, para di halata. Second batch. Perfect. Bakit ba? Ang ganda. Tigas mo mukha. Marami pa oh. Dami niya kinuha, no? Sorry. Okay. Ano ba?
Sisig, ayan.
Ano ba, te?
Tama ng hiya ngayon.
Happy birthday, Papa and I.
Sinasabi ko sa'yo eh.
Paolo kasi wala mo lang pakik. Nag-birthday, birthday.
Ayun o. Ayun o, ayun o.
Bangga ka.
Ayun o. Aabot sa burger ni Hans yan.
Paolo naman. Ito na nga eh.
Ano ba dala nila untong?
Chocolate.
Uy, fucking hot.
Kasi ito nga yung malaki pang bata.
Ito may caramel, oh. Ay, medyo matigas yung ano niya. Matigas yung tinapay niya, no?
Eh, dito na lang daw. Mainit na dun eh.
Ang init na din dito.
Doon o, mainit na nga.
Okay na ako yun na. Oo. Kakain ako ng tamas, okay na yun. Okay. Okay. Akin yung suka! Yes! Sa labas. Asim! Sinagat mo yung suka. Ay, ang labo ng ano ko. Ang labo ng pangarap ko dito, nak. Sulabok. Mm. Perfect ng sulabok. Ang sarap. Mm. Ako yung sulabok.
Let me hear ya. All my girls in the club looking.